Walanghiya kang hayop ka. Sa oras na makawala ko dito, sisiguraduhin ko mabubulok ka sa kulungan.
Ikaw ang mabubulok! Mamamatay ka kaya!
Tay, wag! Wag po! Huwag niyo po gagawin yan!
Worker lang ako! Pero nagsikap ako para buhay ng pamilya ko! Dugo at pawis at pinuhunan ko! Para mabuhay ko na sila at magkaroon ng bahay! Pero wala lahat ang mga yun dahil sa katiwalian mo!
Rico! Naiintindihan ka po namin. Iisa lang po ang pinaglalaban natin. Pero hindi po ito ang sagot. Madami pa pong legal na paraan para makuha ang hustisya.
Tay, mamakaawa ko. Tama po si Rambo. Bitawan niyo po siya.
Bitawan niyo na po si Kap.
Yung hustisya mapasanggalan ng taong ito! Ha?
Meron pa.
Dito na lang po ako.
O, sigurado ho kayo? Dito kayo?
Opo, maraming salamat po. Sige po.
Okay, ingat ka ha. Sige. Sir Eduardo. Ah, ito, kakababa lang ho. Bakit po? May problema po ba? Okay, sir. Sige. Tara.
Pabalik na ako. Sa ibang kalye ako nagpababa.
Tama si Rambo. Bukas po ang opisina ko para tumulong sa inyo. Kasama niyo po ako sa laban na ito. Hindi niyo po kailangan gawin yan.
Mang Rico, huwag po tayo mawala ng tiwala sa sistema. May pag-asa pa po. Basta magtulungan po tayong lahat.
O, Tay, bitawan niyo na po. Tay, tama po si Rambo. Mamakaawa po. Bitawan niyo na po siya, please.
Mabuhay si Rambo!